Hello guys! Good afternoon! Good afternoon pati dito guys, kasi, kasi mga four P M pa lang dito guys. Ah, may ipapakita lang ako sa inyo <laughs> guys na natutuwa talaga ako ba. Kasi ilang araw na kasi ako nagsabi kay madam na bumili ng sabon kasi ang dami kong labahin. At andito na nga guys, dumating na yung sabon natin. Tapos yung binili niya ay twenty kilogram. <laughs> twenty kilogram na talaga yung binili niya guys. Tapos, bu-, tas nung last day, naghingi ako sa kanya ng Sun Clorox or Zonrox or Chlorine sa Bisaya. Kasi marami akong lalabahin ng mga, ah, futa, futa or towel na pangpunas sa kitchen at saka sa ano, sa anong tawag nito, sa banyo. Tas ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ga, ga, gaano karami yung binili niya. Ito naman, ito lang naman yung binili niyang Clorox, oh, Zonrox or Clorox. Basta Zonrox. Tarang, isa. Hindi nyo ba ako nakita? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ito lang naman yung binili niya talaga. Tsaka bumili din siya ng para sa banyo. Pamunas. Ay, panglinis sa banyo. Yan guys. Napakagalante niya basta sa, sa linis about para sa mga damit or panglinis. Hindi yan siya magdadalawang isip talaga. Ayan lang naman yung binili niyang Clorox, uh, Zonrox guys. Sinabi ko lang sa kanya kasi mga apat na araw na ata ako nagsasabi sa kanya na kailangan ko ng Clo-, Zonrox kasi para sa mga towel na pamunas or yung mga damit minsan may, may mancha. Tas ayan na yung binili niya, lima. <laughs> Napakarami. O, diba?
<laughs> Napakagalante niya guys talaga pag pag sa ano na, para sa panglinis. Ayan. Tsaka yung sabon. Sabon na twenty, twenty kilos. Yan yung binili niya. Tapos, ito yung mga nalabhan na to guys. Yan, nalabhan na yan. Nalabhan na yan. Tsaka may winashing pa ako dito. Meron pa labahin. Tsaka, ayan. Labahin yan. Yan ito. Paplantsahin na lang yan mamaya. At tsaka dito, nag-dryer na rin ako. Tutupiin na lang to. Tsaka ito yung mga futa. Diba ang dumi? Kailangan talaga may Zonrox. Kaya binilhan niya ako ng maraming Zonrox. O ha? Ayan lang naman yung binili niya. Ang dami-dami. Tsaka, hindi pa pala ako tapos sa baba guys. Bab- uh, babalik pa ako doon. Tapos, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kagalante yung amo namin. Pero sa pera-pera, magbigay siya sa amin. Hindi siya masyadong mag, mag, nagbibigay. Pero sa pag-uwi ko, bibigyan naman niya yung indemnity namin. Okay, oh, walang problema yun. Tsaka, ito lang yung for today's vlog guys. Mini vlog lang muna kasi ang dami ko talagang trabaho. Yan. I-ano ko pa yan. I-arrange ko pa yan. Ah, <clears throat> dito ko lang yan siguro ilagay. Tapos, itago ko na lang. Ayan lang guys for today's vlog. See you on my next vlog guys. Thank you for watching. Bye!